Hey guys! So, halos two weeks ako hindi nakagawa ng video dahil naging busy sa school. So, ngayon na nagkaroon ako ng time, nagbabasa ako ng messages sa inbox at meron ako doon nabasa na talagang napaisip ako. Ang sabi niya, Kimpoy, may kaibigan ako, sobrang close namin. I like him so much and sinabi niya rin naman sa akin na gusto niya ako. Pero bakit hanggang ngayon hindi niya ako nililigawan? May ganun ba talaga? Aamin na gusto ka pero hindi ka naman liligawan. Kaya ngayon, ang topic natin for this video ay bakit takot ang isang lalaki na ligawan ka? Number one, baka wala pa siyang experience. Hindi pa siya nakapanligaw, hindi niya alam kung paano manligaw, o kaya baka hindi niya alam kung paano sisimulan. Wala pa siyang idea kaya ayun, natorpe na si kuya. Number two, baka iniisip niya na baka masayang yung friendship niyong dalawa. Baka kapag niligawan ka niya, bigla kang mailang sa kanya. O kaya natatakot siya na baka biglang magbago yung treatment niyo sa isa't isa. Kaya hindi na lang siya manliligaw kasi mas okay na friends na lang kayo kaysa mawala ka pa sa kanya. Number three, baka takot sa commitment. Takot masakal. Yung tipong kapag may girlfriend ka na o kaya in a relationship ka na, marami nang bawal. Ayaw pa niya matali sa isang babae pero like ka niya. Ang gulo, di ba? Number four, baka takot sa family mo or sa relatives mo. Baka masungit yung parents mo o kaya naman marami kang kuya. Nakakatakot yun ah. Mas okay na yung maghintay kaysa yung mabugbog, di ba? Number five, baka iniisip niya na wala naman siyang pag-asa sa'yo. Yung tipong sobrang ganda mo na feeling niya, hindi mo naman siya type or pakiramdam niya may gusto ka namang iba. Baka yung gusto mo yung borta pero pet-pet niya. Kaya shut up na lang siya kaysa i-reject at basted din mo pa. So yun, kaya ang tip ko lang, huwag mo masyadong isipin kung hindi ka pa niya nililigawan. Dahil ang mas mahalaga yung alam mo na importante ka sa kanya kaysa yung iba nga na niligawan, iniwanan naman. Hi nga pala kay Michelle. Wala namang kinalaman sa yung video na to pero alam kong papanoorin mo kaya. Hi.